Good day sa inyo mga ka-riders. So for today's video ay i-review naman natin ay itong NMAX 155 2023 model at itatackle ngayon natin sa video na ito kung ano nga ba yung specs and features sa motor na ito, at the same time yung price, updated prices sa motor na ito. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, maaari ka mag-subscribe at i-follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na ilalabas dito sa aking channel. Pagdating naman sa kanyang headlight guys, naka-LED na rin ito, pati yung kanyang daytime running light. At pagdating naman sa kanyang signal light dito sa harapan na nandyan sa gilid, naka-bulb type pa siya guys. At dito naman sa kanyang gulong guys, check natin. So ito palang isa na to guys is ABS version. Kung makikita niyo, meron siyang ABS, single piston at may round design disc tayo dito sa harap. At meron tayo ditong 13 inches na mags at 110 by 70 by 13 na tubeless tires dito sa harapan at naka-telescopic fork po itong design na ito. Pagdating naman sa kanyang taillight guys, is naka-LED na rin ito, maliban na lang sa kanyang turn signal light, naka-bulb type pa rin. Pero kahit ganun pa man, napaka-visible pa rin ito sa gabi at napakalaki ng kanyang taillight dito sa likod na saktong-sakto sa hugis ng motor. At meron tayo ditong reflector at meron tayong plate light dito para makita yung ating plate. At dyan naman reflector ulit. Pagdating naman sa suspension niya dito sa likod, meron itong dual coil spring at unit swing naman ang gamit. Ang braking system naman ito sa likod ay gumagamit nito ng hydraulic disc, single caliper piston. Pagdating naman sa size ng gulong dito sa likod, meron tayong size na 130 by 70 by 13. So pareho na po yung tubeless harap at likod. Pagdating naman sa kanyang panel gauge, naka-screen display na rin ito at multifunctional full digital speedometer display para madali nating mabasa, at naka-include na dito yung bar type, fuel gauge, speedometer, clock, at fuel economy data at marami pang iba. At pwede mo na rin makonect dito ang iyong cellphone through Bluetooth sa kanilang Y-Connect system. So dito guys, manonotify ka kung merong tatawag or magte-text sa iyong cellphone through dito sa ating panel gauge. So napakagandang features nitong. Isa rin sa features ng Y-Connect guys is kailangan mo mag-download ng application at doon mo malalaman guys yung information or status ng iyong motorcycle like fuel consumption, last known location, marami pang iba. At ito rin ang pinaka-advanced features na meron si Yamaha pagdating sa kanilang mga motorsiklo. Punta naman tayo sa kanya mga switch. So pagdating dito sa unahan, meron tayong kill switch, meron tayong starter switch, at meron tayong hazard switch. Ayan. So dito naman sa kabila, high and low, turn signal light, at meron tayong busina, at meron tayong pass switch, at the same time, menu na rin sa ating panel gauge. Pagdating naman dito sa kanyang starting system, so gumagamit na ito ng keyless ignition. Meron tayong isang extra box diyan para lagayan natin kung anong maliliit na bagay.
So dito naman sa kabila, meron tayo diyang 12 volts charging. Yan. So papakita lang natin na sa pinakailalim yan guys. Kaya napakaganda kung meron tayong ganito na meron tayong USB type or meron din charging port sa ating motor para kung lagi tayo naglo-long drive or gusto natin panghanap buhay, napakaganda na merong features ang mga motor natin na ganito, na may built-in charger na siya. So buksan naman natin guys yung kanyang upuan dito, kung gaano kalaki yan. So sobrang laki guys ng upuan, pwede yata magkasya dyan yung dalawang half face helmet natin dahil napakaluwag talaga ng kanyang space dito sa kanyang upuan at napakalapad rin ng grab bar niya sa likod. Sa harap naman meron tayong ditong visor na malapad, so magandang tong features na to, lalo na kung sobrang malakas ang hangin, so magandang merong ganyan sa ating harapan. Pagdating naman guys sa kanyang engine specs, meron itong engine type na 4-stroke, liquid cooled, single overhead cam, 4 valves, may displacement na 155cc, may bore and stroke na 58.0 mm by 58.7 mm, may compression ratio naman na 11:6:1 at may maximum power na 11.1 kilowatts at 8,000 revolutions per minute, maximum torque na 14.0 Nm at 6,500 revolutions per minute. May lubrication system naman na with sump. Fuel system nito is fuel injection na. Transmission type naman nito is V-belt at ang fuel tank capacity naman ay 7.1 liters at kayang umabot ang isang litro mo sa layong 44 kilometers per liter. Pero nakadepende pa rin yon sa road conditions at bigat ng rider. Pagdating naman sa looks at design, napakaganda nga naman talaga ng NMAX dahil karamihan ngayon mas pinipili nila na yung automatic transmission dahil nga mas comfortable nga naman itong i-rides kumpara sa mga transmission type na mayroong clutch or yung may mga hindi automatic transmission. Para naman sa mga color variant, ito yung available color ni Motor Trade ngayon or ngayong 2023, ito yung mga available na kulay. Sa cash price naman is 151,900 at may monthly installment tayo na 6,926 pesos for 36 months yan guys. Pero nakadepende yan guys sa ating mga motor trade or dealer ng ating motorcycle na pupuntahan. Na magkaiba po talaga sila ng monthly installment at the same time yung kanilang rebate. Nagpapasalamat rin tayo guys sa Alabang branch ng Motor Trade dahil pina-unlock tayo na mag-review ng kanilang mga motorcycle doon. At mababait talaga yung mga tao doon. So shoutout sa Motor Trade Alabang, sa lahat ng empleyado, lalo na kay sir. Ayan. So salamat sa pag-unlock na ma-review yung inyong mga unit, lalo na kung mayroon kayong mga bago. So guys, kung gusto niyo kumuha kung taga dito lang kayo sa Alabang guys, pwede niyo siyang i-message through sa kanilang Facebook page at meron din tayong number dyan. So pwede niyo silang i-text or i-call para kung mag-inquire kayo kung meron kayong mga gustong unit na gusto nyo. Kasi napakaganda dyan guys, dyan ko rin nakuha yung aking rider. So hopefully guys, dyan rin kayo kumuha kung taga Alabang lang kayo guys, taga Muntinlupa. So mas maganda dyan kasi mas mabilis sila mag-process ng mga dokumento.
So yun mga ka-rider, ano yung masasabi niyo sa video natin ngayon? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba kung ano yung mga komento or suggestion niyo sa ating video. At sa mga previous natin videos, meron tayo dyan. At sa mga bago pa nating videos, abangan nyo yan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe or nakapag-follow sa ating Facebook page, maaari kayong mag-follow dyan. At paki-subscribe na rin, pindutin nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong vlogs or i-review yung mga motor dito sa aking channel. So ako muli guys, si Mr. L, and thank you for watching. Bye!